Yan, magandang gabi mga boss. Barako 2 from Infanta Quezon to mga boss. So medyo hapon na dumating sina bossing. Ang concern talaga nito, yung mahirap andarin, hindi mag one click sa electric start. So sa mga ganyan mga boss, ang ginagawa ko talaga, adjust ng spring. Pero ito na adjust na yung spring mga boss. Valve clearance, yan. Carburetor. So yun. Dito, yan, sabi nga ni bossing ay yun na madali naman siyang paandarin sa padjak. Kaya lang pagka sa electric start ayaw niya magtuloy. And yun yung tinitingnan din natin dito mga boss, kasi halos lahat naman ng in-adjust natin ay okay. Pero ito mga boss, na-adjust ko na. Camshaft, spring, weight decom, valve clearance, carburetor, yun. Yun yung mga na-adjust natin dito. Kaya lang, meron talaga siyang portion na hindi mag soft touch kapag ka nakailang o nakapahinga mga boss. Yan, basta napahinga siya mga ilang minuto, ang magiging problema niya siguro magkakaroon ka ng konting pagpihit sa throttle. Pero okay naman nga, lahat ng adjust okay. Yan yung valve clearance nga niya, okay. Kasi napa-adjust na ito ni bossing doon sa kanyang kaibigan yata na mekaniko rin. So followers and subscribers din yata natin. Yun, ginawa na rin yung mga ginagawa, pero meron talaga, meron pang portion na kung talagang dapat pinakamatining nito, kahit mapahinga siya ng konting oras, magkakaroon siya ng magandang pag-start sa, halimbawa, cold start na, sa cold start, kailangan mo pang magkaroon ng throttle. Yun, chinek natin naman yung camshaft niya, yung lapat, okay naman. Pero yan, nagkaroon pa tayo ng pag-a-adjust dyan. Kasi minsan yun nga, meron ditong mga ginawa rin tayo na ganito. Medyo mahirap talagang paandarin. Sa totoo lang, medyo talagang hard. Kung may hard starting, mas may hard start pa sa electric. Yun yung mga posibleng nagiging problema. Yun, sa camshaft mga boss, yan okay na yan na nakita naman natin na okay yung pagkakalapat. Tapos sa valve clearance nga, dalawang beses nating in-adjust to. Dalawang sukat yung ginamit natin. Pero ganun pa rin mga boss.
Kaya syempre isip din tayo kung saan nanggagaling yung problema. Bakit pag pinindot mo ng electric start, ayaw siyang mag-start na mabilis. Pero lahat naman ng mga ginawa natin, soft touch is start. Kapag ka na-adjust natin yung mga ina-adjust natin, katulad nga nung, basta marami na tayong nagawa niyan, soft touch yun talaga mga boss. Kahit kinabukasan, soft touch yun. Kaya testing, testing. Okay, oo. Yan na, yan. Ay, tapos. Ay, hindi po nakatuno. Ah. Kaya pagtuno po ulit tayo.
Ito, oh, madami po.
Ayan pa rin nga po.
Ito po.
Pero pagka ayan o, kailangan pa ng
Oh, pagkatapos po naman, sunod-sunod na eh.
Sunod-sunod na siya. Yan. Yan. Ganon kabibilis. Kaya dapat yun ang makuha. Yan o.
Another vlog.
<laughs>
<laughs>